Hello, hello po. Hello po, Team Sissy. Ayun. Uh, congratulations po sa inyo dahil kayo ay monetize na po. Ayun, napakasaya po namin yung mga California girls dahil kayo ay nag-monetize na. Kahit anong lagas ni Lolo, nilabanan nyo pa rin. Ayun. Congratulations sa inyo. Mm-mm-mm. Woo!
Hi, good day or good uh, evening, good morning. Congratulations pala sa'yo, Team Sissy Vlogger. Isa ka ng monetize na channel. Pagbutihin mo ha. Sana dumami pang iyong subscriber. Good luck and God bless. Thumbs up.
Congratulations, Team Sissy, for being monetized. Good luck!
Yay! Congrats, Team Sissy! Congratulations! God bless mga Veshi! I love you all. Stay humble, kind, and friendly. I'm so happy for you all, guys. Thank you and God bless. Bless. Yay!
Hello Team Sissy Vlogger! Congratulations at monetized channel na kayo. Ayan. And congrats, congrats. Nagbunga na yung uh, pagod nyo, hirap nyo sa kaka-L S, kaka-play all. Ayan. Sana nakatulong din ako kahit konti. At enjoy lang, huwag ma-stress sa revenue. <laughs> Upload more videos at nandito lang ako sa tabi-tabi. Ayan. Uh, keep in touch lang tayo. Ayan. Sa mga di ko pa kadikitan dyan guys, John's Vlogs po. Baka naman, puntahan nyo po. Suklian po ko po kayo ng limang <laughs> bananas. Ayan, nag-promote pa. Ayan, congratulations ulit sa inyo, Team Sissy Vlogger. At enjoy, enjoy lang. God bless. Bye-bye.
Ayun, happy monetization day sa Team Sissy Vlogger. At kay Tux, kay Miss Takya, Burakday, Dayang. <laughs> Sino ba nakalimutan ko sa lima kasi kayo, di ba? At ayun, um, nakamit nyo na yung gusto nyong makamit. Uh, Huwag nyo kakalimutan yung mga uh, ibang member din na i-play. At yun lang. At maraming maraming salamat din tsaka tinutulungan nyo ko sa aking W H. Ayan. Alam nyo na yun. Um, lalo na kanatake, alam mo na yung mga sekreto dyan. <laughs> Pagdating sa W H, mula sa banana, tsaka sa revenue. Lahat yun, um, keep mo na lang yung mga natutunan mo. Siyempre, yung ginawa ko, inuna kita para sabihin mo hindi ako nabibiro sa mga tinuro ko sa'yo. Baka sabihin mo, ay, nauna pa si Raking nyo mamonetize. Baka yun yung isipin mo. Kaya ang ginawa ko, ikaw talaga inuna ko para sabihin mo na legit na legit ako sa Team Peace. Ayun, maraming maraming salamat at sa Team Peace, um, stay connected lang kayo, huwag kayo mag-alala. After ko, promise, tutulong ako sa W H nyo, tsaka sa revenue. Kung anong ginawa ko sa Team Sissy Vlogger, ganun na ganun din ang gagawin ko sa inyo. Keep in touch lang mga guys at huwag kayong magsawang sumuporta sa, sa isa't isa. At yung mga nakalimot sa inyo, um, hayaan nyo na sila, um, may balik din yun sa kanila kasi syempre diba, porket monetize na sila, nakalimot sila. Pero may balik yun, hayaan nyo kasi nga diba, wala rin sa kanilang tutulong pagdating sa revenue nila. At ganun yun, kapag ka hindi ka tumulong sa pagbalik sa mga revenue, hindi ka rin nila babalikan para laruin ang revenue mo o ng harang mo. Yun lamang po, um, ingat.
Hello guys! Gusto ko lang batiin ang Team Sissy Vlog dahil monetize na sila sa YouTube World. Congrats sa inyo guys, sa buong team niyo dahil nakamit niyo na rin sa wakas ang inaasam-asam ng lahat. At iyon ay ang monetization from Lolo Y T. So, ayan, congratulations guys! Simula umpisa hanggang ngayon at habang buhay, big fan nyo na ako guys. Nandito lang kami susuporta sa inyo. At thank you din guys sa pagsuporta nyo sa amin. Especially admin Sis Takya. Dahil ikaw ang laging nag tumutulong din sa aming W H. So thank you so much. Team Sissy Vlog, congratulations again. At happy kami sa tagumpay nyo guys. Hindi ko makalimutan yung channel nyo dahil diyan ko nakita ang totoong pamilya as a YouTube world. Diyan ako nag-graduate ng one K sa inyong channel sa tulong ni Sir Rocky News. So, hindi hindi ko kayo makalimutan guys. Uh, saan man tayo dadalhin ng ating pinasukan na industriya, ay hindi, part na kayo sa aking buhay, part na kayo sa aking channel. So, hopefully guys, um, keep vlogging at God bless the channel nyo. Stay happy at love, love, love!
Hi everyone! To Team Sissy Vlogger Channel, congratulations and good work to all groups. Good luck in your future vlogs. God bless to all everyone. The greetings from Mar- Mabikbi, <laughs> Mabikbi, California. Bye. Bye guys.
Hello, Team Sissy Vlogger. So, ayan, una-una ko pong sasabihin sa inyo, congratulations! Ayan, so sulit po yung mga ginawa nyo sa araw-araw na pagod, puyat, at hirap. Ayan po, maraming maraming salamat din sa inyo. And congratulations po ulit dahil na-money na kayo. Ayan, so keep, keep uploading po palagi tayo at sana pa more, more blessings po po ang darating. So ayan guys, congratulations again. Bye-bye!
To Team Sissy Vlogger, congratulations. Ayan, money na kayo. I'm so happy for all of you. Uh, you all both work so hard. Na-reach nyo na yung wish nyo, yung goals nyo. I'm so happy para sa inyo. Uh, kay Sisi Takya, Sisi Tokmo, Sis Marie, uh, Sis Cherry. Uh, God bless you all. Keep uploading uh, good vibes, mga funny videos. Uh, thank you also for being a good friend. Na-meet ko kayo sa Y T. Uh, I'm so happy. Uh, you're a blessing to me. Uh, ramdam mo kasi yung full support nyo kahit sa G C. Thank you so much for being a good friend. God bless you all. Love you, Team Sissy.
Hi guys! Hello! Ayan, ah, sa wakas, Monetize na ang aming channel na Team Sissy Vlogger. Ayan. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta sa amin simulat sa umpisa hanggang sa maabot namin itong pagka-monetize namin. Unang-una kila uh, Idol Raquinho na talagang full support sa amin, lahat-lahat, banana, watch hour, hanggang revenue ngayon. Full support ka talaga, Idol. Maraming salamat sa iyo. Kay Idol Rapido, maraming salamat sa mga pag-i-edit mo, lahat-lahat, ang tulong mo, maraming salamat. Kay Lodi Mark na siya ang nagpakilala sa amin, sa kila Idol Raquinho. Siya yung nagdala sa amin talaga, siya yung kauna-unahan namin nakilala at siya yung talagang uh, nagturo sa amin kung ano mga dapat namin gawin sa YouTube world. Maraming salamat, Lodi Mark, sa mga kaalaman mo na sinishare mo sa amin. At saka maraming salamat sa mga katimpis na mga sumuporta dyan. At maraming salamat din sa mga sponsor namin na talagang inisponsoran kami para kami makapagpag-game sa aming uh, L S, sila Ma'am uh, Lorena, Ma'am Daisy, sila Ma'am Mavic, sila Ma'am Sweetie, uh, Cherry Bonfire, tsaka sila Love. Yan, yung mga sumuporta sa amin, nag-sponsor sa amin. Maraming salamat sa inyo, guys. At saka nagpapasalamat din ako sa mga ka-team ko na talagang nagsipag din, nagsipag mamingwit, nagsipag lahat-lahat. Uh, kahit na nagkakasakit-sakit kami, talagang ano, lalo na sa kay Tox din, na talagang grabe ang pag-L S, seven hours a day. Sino ba naman hindi bibigay, guys, di ba? Tapos ako yung pag, uh, pag-ano ko ng W H namin, nagpupuyat ako hanggang alauna, alas dos ang tulog ko sa pag-aabang ng aking pag, pag uh, ano ng aming W H. Kaya hindi biro, guys, ang pinagdaanan namin para maabot namin itong pag-monetize namin. Tulong-tulong kami kasi kung hindi kami tulong-tulong, hindi namin maabot ito. At ito naman ang aking ano na ito na dahil monetize na kami, uh, sa mga ka-team ko, huwag tayong magsawang magsuporta sa bawat isa kasi ito na yon, dito na tayo kikita, guys. Kaya todo-todo na tayo sa ating revenue, huwag tayong tamad-tamad <laughs> para magkapera tayo, <laughs> di ba? Kaya todo laro tayo ng harang natin, lahat ng mga ng mga ka ano diyan, huwag tayo tamad-tamad pagdating sa revenue ha, para tayo kumita. Ayan, maraming salamat, guys. Kaya yung mga ka-team namin na ano, huwag kayong mag-alala, tutulungan din namin kayo. Huwag kayong mag-alala, guys. Kaya pasensya na minsan at uh, kami hindi makakadalaw sa mga L S U kasi iba na ang may harang. Nakakonsentrate kami sa harang namin talaga. Ayan, maraming salamat sa inyo, guys. Sa muli, ayan, bye-bye!
Hello, good morning. Good morning ka-Team Peace. Good morning sa lahat ng mga YouTubers. Um, this is me pala, Burakday from Team C C at nag Papasalamat po sa lahat ng mga sumusuporta, tumulong po sa amin na, na nakarating kami sa ganito na na-monetize na yung ka-team namin. Salamat po talaga. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, wala kami sa ganitong posisyon ngayon. Thank you and bye-bye!
Idol, ako nga pala si Dayang ng Team Sissy Vlogger na nagpapasalamat sa inyong lahat. Sana tuloy-tuloy lang po ang suportahan natin. Maraming maraming salamat sa inyong tiwala rin sa amin. Sana patuloy tayong magtulungan at magsuportahan. Lalong-lalo na rin po yung mga nasa ibang bansa na nag-support sa amin. Salamat sa inyo. Hindi namin kayo makakalimutan. Patuloy lang po tayo magsuportahan hanggang sa mamuni tayong lahat. More power, God bless po. Salamat.
Congratulations sa ating Team Sissy sa pagiging monetize natin. Thanks God talaga. Ang bilis lang natin na monetize, no, dahil sa ating effort na bawat isa sa ating team. At syempre, hindi mawawala yung mga nagsusuporta sa atin tulad ng mga Team Peace. Guys, thank you, thank you sa inyo sa lahat ng inyong suporta. At saka yung mga sponsor natin dyan na hindi nagsawa na laging gumagabay sa atin kung ano yung ano natin. Ang bilis nila magbigay para lang sa ating mga sa ating kailangan na pa-games, lagi na sila nandyan, nakasuporta. At syempre, maraming salamat yung mga nag-subscribe sa atin, nanonood ng mga video. Maraming maraming salamat guys. Laban lang tayo at saka lagi niyo pong suportahan yung aming channel. At saka, nood lang guys sa mga video namin. Maraming maraming salamat. God bless!
Bulaga! Hi guys! First of all, I would like to congrats our team. Congratulations, Team Sissy, dahil namuni na kami, guys. Wow, this is it, Pansit. Thank you so much, God, <laughs> kasi dinirinig mo lahat ng aming mga panalangin. At saka sa lahat ng mga taong tumulong sa amin, guys. Lahat kayo, guys, thank you so much sa mga suporta nyo at mga pagmamahal nyo sa amin. Hindi, hindi nyo kami iniwan. Uh, <laughs> Idol Mark, ikaw ang nagpakilala sa amin kay Idol Raquinho. Kaya sa lahat na at sa lahat-lahat na, kina Idol Jans, lahat-lahat ng Team Peace, guys. Uh, tumulong kayo para uh, makuha namin yung W H at kami mamuni na ngayon, nasa katayuan na kami. Your uh, certified YouTuber na talaga kami, guys. Kaya huwag kayong mag-alala, uh, hindi hindi namin kayo makakalimutan at suportahan lang po tayo sa bawat isa para kayo naman po uh, sa sunod na mamuni. Para lahat po tayo bago mag twenty twenty-one, Muni na po tayong lahat. Kaya thank you sa inyong lahat at sa aming mga sponsor dyan sa ibang bansa. I may not mention you one by one guys, pero thank you so much. Kilala nyo na po ang bawat isa sa inyo kung sino man kayo. Thank you po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal nyo po na uh, tuloy-tuloy po sana ang ating suportahan sa bawat isa. Oo, kahit kami muni na, huwag kayong mag-alala kasi tutulong at tutulong din po kami sa inyo. Ayan, salamat po talaga sa lahat, lahat, lahat ng aming katimpis, lalong-lalo na po sa inyo guys kasi uh, pliniol nyo po talaga kami. Thank you so much. Napakalaking ano yon, blessing sa amin. Hindi namin inakala. Yan, nakilala, nakikilala tayo sa Y T world. Lahat-lahat tayo. Sana forever na tayo maging friends. At sana magkita-kita tayo soon kung lahat na tayo mamoni.